Real talk, real story, real life. Hindi ako perfect. Ako ay 39 years old ngayon. Tatlo yung anak ko, nag-aaral sila pareho sa high school. At ako ay may mga utang, almost 100,000 yung utang ko. At wala akong savings. At buwan-buwan, kailangan kong pagkasyahin yung sahod ko na 30,000. Pero kahit ganon, hindi ako sumusuko. Dati, ang tanong ko lagi, saan ako kukuha ng pangbayad ko sa mga utang ko? Pero ngayon, nabago ang mindset ko. Kasi natutunan ko, kung hindi ako kikilos, walang magbabago sa buhay ko. Kahit mahirap, nagsimula ako. Unang step ko, kumuha ko ng Kaiser Long-Term Healthcare para at least mayroon akong healthcare at investment at insurance. Hindi man malaki ang nakuha kong plan, pero at least may nasimulan na. Ngayon, may malinaw na akong goal. Ang goal ko, mabayaran ko yung mga utang ko na almost 100,000 this year. Gusto ko na rin makapagsimula ng emergency fund at makapag-ipon para sa education ng college pa ng anak ko. Hindi madali pero possible gawin. Paano? Simpleng step lang. Pinrioritize ko na yung mga utang ko kahit paunti-unti. Wala muna akong mga luho ngayon o wants. Inuuna ko talaga bayaran yung mga utang at ang mga importanteng needs. Pag free time ko, wala na akong sinasayang na oras. Kailangan kumita para pangdagdag. Pangdagdag, pangbayad sa utang at allowance ng mga anak. Kahit papaano, mayroon na rin akong tinatabi monthly para pang emergency kung sakali may mabubunot. Kasi ang goal ko, hindi lang makasurvive kundi makabangon sa hirap. Kung ikaw din, may utang, walang ipon, at nalilito kung paano magsimula, gusto kong sabihin to. Hindi mo kailangan maging milyonaryo agad. Hindi mo kailangan maging perfect ang simula. Ang kailangan mo lang ay disiplina, tiyaga, at paniniwala sa sarili mo. Kasi kung may tiwala ka sa sarili mo, kaya mo yan. Kaya mong ma-achieve yung mga goal mo. Simulan mo lang. Kahit mahirap, basta may plano, may pag-asa. Lumalaban ako para sa mga anak ko. Ginagawa ko to para sa mga anak ko. Gusto kong makita nila na hindi ako sumusuko sa laban. Kaya kung ako na may utang at maliit ang sahod, ay unti-unti kong ginagawa ng paraan, kaya kong gawin, kayang-kaya mo ring gawin. Let's keep going one step at one at a time. Follow for more real talk at financial tips. Laban lang.